Kumusta po muli mga kaibigan? Kumusta? Eto mga kaibigan, mga lods, pabalik ng Maynila. May kasama na ako, mga kasama ko sa ospital. Bali, nagkita-kita kami dito sa may Naga, sa may Camarines Sur. Pero nag-umpisa ako mag-video mula rito sa may Tara, sa may Sipocot, sa may Shell. Dati, kukunti lang ang gasolinahan dito, Petron lang. Pero ngayon marami na, parang apat na ata. Hindi ko sigurado, pero parang apat nakita ko. <laughs> Gusto ko lang po ibahagi sa inyo ang aming biyahe mula rito sa Bicol pa Maynila. Kayo mga lods, kung anong magandang biyahe sa inyo mula sa Bicol. Para po sa akin mga kaibigan, kung sakali man na babiyahe mula rito sa Bicol pa Maynila o kaya Manila to Bicol, ang pinaka the best para sa akin ay araw. Kasi unang-una lalo na kung di nyo kabisado yung daan, kayo'y mahihirapan. At least pag araw makikita nyo talaga yung daan. Tapos darating kayo ng Manila, kung galing kayo ng Bicol paggabi, hindi na masyadong matraffic. At kung alis naman kayo ng madaling araw sa Maynila, yun ang pinaka the best para sa akin. Ang isa pa po, kaya gusto kong araw kasi unang-una nakikita ko yung magandang view sa mga dadaanan. Tapos isa pa yung mga lubak, makikita nyo kung saan banda, maiiwasan nyo yun. At saka isa pa yung mga bus, di nyo makakasabay pa uwi kasi kalimitan biyahe ng bus sa gabi. Ilang beses na rin ako nakabiyahe ng gabi gamit ang motor, pero syempre kasi dati sanay na po ako. Lagi pa ako nauwi kasi naging driver po ako ng politiko mula sa Masbate, kaya alam na alam ko yung mga daan, pati kung saan dati yung mga lubak. Kasi halos lingguhan kami kung umuwi dito sa Masbate noon, bali via Sorsogon, sa may Bulan, Sorsogon, tapos tatawid ng Pamasbate na po. Kaya alam ko yung kalsada, yung mga daan kung saan. Kaya talagang sanay na sanay ako kahit gabi ako bumiyahe. Muntik na yung kasama ko, makasagasa ng aso, napakadelikado nun. Tapos medyo mabilis yung takbo namin kasi umovertake kami. Kaya isa pa yun mga kaibigan, mga lods, sa dapat nating ingatan kung babiyahe tayo. Yung mga aso na biglang tatawid, tatakbo, tapos parating tayo. Naku po, nangyari na sa akin yan. Dito sa may Pasig, sa may Pinagbuhatan, talagang semplang ako nun. Hindi na ako nakapagpreno eh. Tapos talagang ang sasakit ng katawan ko nung nangyaring yun. Halos isang linggo akong nanakit yung katawan ko talaga, buong katawan ko. Kasi talagang sumemplang ako, tapos nadaganan pa ako ng motor ko. Yung motor ko dati mga kaibigan, yung Raider pa.
Tapos maulan-ulan kasi noon, tapos di ko napansin yung aso biglang tumawid. Talagang semplang inabot ko mga kaibigan, mga lods. Kaya yun ang isa sa iingatan natin, lalo na sa mga biyaheng ganito na malalayo. Kailangan maging alerto tayo sa lahat ng oras. Hindi lamang sa mga kasalubong, sa mga kasabayan, kundi sa mga asong tatawid mga kaibigan, mga lods. Ganun din sa mga tao na nasa paligid natin. Pero syempre, bago ang lahat, bago tayo bumiyahe, ang pinaka-importante, magdasal tayo mga kaibigan, mga lods, na sana ingatan tayo. Kasi sa sobrang layo ng biyahe, siya lang talaga ang makakasama natin, na ingatan tayo sa lahat ng oras, walang aksidente, walang anuman ang mangyari na masiraan tayo. At kung wag naman sana na may maano tayong ibang tao na maaksidente, sana wag mangyari. Kaya pray lang talaga tayo mga kaibigan, mga lods, yun ang importante sa atin. Kaya yun mga kaibigan, ang pinaka the best para sa akin na biyahe mula Bicol to Manila ay yung araw. Kasi kitang-kita, una nga po, kitang-kita yung kalsada, kita yung magandang view. Higit sa lahat, kita natin yung mga lubak kasi minsan maraming lubak pa rito sa Bicol area mga lods. Sa Quezon marami rin. Kaya yun ang importante. Mahirap na pag gabi di mo makita, tapos maulan-ulan, talaga napakahirap nun mga kaibigan, mga lods. Pero kung gabi naman talagang di nyo maiwasan na bumiyahe, mag-iingat na lang tayo, kailangan mabagal lang tayo kung di natin kabisado yung lugar. Kasi lalo dito sa Pabicol, maraming mga paliko, maraming mga kurbada rito mga kaibigan, mga lods. Tapos dito, katulad niyan, mga lubak yan. Iiwas talaga tayo. Kaya para sa akin mga kaibigan, mga lods, lalo yung mga first time pa lang babiyahe, yung mga hindi gaanong bumabiyahe rito, mas okay yung sa araw tayo bumiyahe para talaga maiwasan natin yung mga lubak, makita natin yung mga kurbada, makikita natin yung kasalubong, mga kasabay. Katulad kanina yung tatawid na aso, talaga maiwasan natin yun mga kaibigan, mga lods. Basta para sa akin yan ang pinaka the best na biyahe, yung sa araw at sa gabi. Halina at samahan nyo kami sa aming biyahe ng aking mga kasama. Yung ibang kasama ko nasa likod, papunta sa Manila mula rito sa Bicol. Ako nanggaling ako sa Albay at sila nakita ko na, nagkita-kita na lang kami sa may Naga sa Eto po mga kaibigan, paakyat na kami ng Bitukang Manok. Inabot na kami ng gabi kasi medyo dun sa may parting CamSur ay Cam Sa may Tagkawayan, huminto kami. Medyo matagal kami ron. Tapos sa may Calauag, huminto kami ron. Kaya medyo natagalan yung biyahe namin kasi doon talaga kami nag-stay, nagpahinga. Pero eto mga kaibigan, paakyat na kami ng Bitukang Manok. Ito po yung pinaka the best na daanan kung nakamotor kayo, kung naka four wheels. Kasi kaysa doon sa baba na talaga naman na marami kayong makakasabay, mga malalaking truck, mga bus. Tapos yung iba doon mababagal dahil nga sa akyatan, marami silang karga, napakadelikado nun. Mag-iingat lang po tayo sa mga kurbada rito. Huwag tayong basta-basta umovertake, talagang tingnan natin kasi talagang sobrang siko ang kurbadahan dito. Kaya may mga nagbabantay rin naman dito mga kaibigan, mga lods. Sila yung napakalaking ginhawa sa mga nagbabantay rito. Maraming maraming salamat sa inyo. Kung sakali man dadaan kayo rito, kung may barya kayo, eh bigyan nyo lang sila kasi talagang sila yung nag-guide sa atin dito sa madilim na lugar na to, sa pinakataas ng bundok ng ito yung Bitukang Manok na tinatawag na Quezon National Park. Malaking bagay yung nandito sila na nag-guide sa atin sa traffic. Talagang kung wala sila, medyo hirap tayo rito mga kaibigan, mga lods, kasi di natin nakikita yung paakyat. Ganon din yung pababa, kaya talagang magkakasalubong doon sa sobrang siko na kurbada. Kaya talagang sana kung meron kayong konting barya, magbigay tayo rito mga kaibigan, mga lods, sa mga nagbabantay rito kasi napakalaking tulong nila. Ayun mga kaibigan, ito yung aming biyahe mula sa Bicol to Manila na talaga naman na pinaka the best yung biyaheng araw. Pero ito, inabot na kami ng gabi. <laughs> Pero talagang di niya maiwasan yun. Pero yun din naman talagang sadya namin para kung sakali man darating kami ng Maynila, hindi na gaanong matraffic. Talagang yun ang ano namin na balak namin mga kaibigan, mga plano talaga po namin mga lods. Kaya yun, kung sakali man na babiyahe kayo, may idea na kayo na pinaka the best na biyahe para sa atin na mga motorista ay yung araw. Siyempre kung naka four wheels, iba naman. Yung iba gusto nila sa gabi kasi konti lang yung sasakyan. Pero para sa ating mga nakamotor, mas okay para sa akin yung araw para yun nga po, kita natin yung lubak, kita natin yung magandang view, kita natin yung kalsada, lalo na yung mga first time. Pero kung galing naman tayo ng Maynila pa Bicol, umaalis ako madaling araw para nag-uumaga, nandito na ako sa may parting Quezon. Kasi doon sa may parting Manila, tapos sa may Laguna, medyo maganda pa yung kalsada. Tsaka para maiwasan natin din yung matraffic, kaya umalis ako ng madaling araw. Tapos para pag mag-uumaga na, nandito na ako sa may parting Quezon, dito sa may Bitukang Manok na to mga kaibigan, mga lods. Kaya yun ang pinakamagandang alis din. Pero syempre pag galing kayo ng Bicol, iba pa rin, mas maganda pa rin yung araw. Yung medyo pa alas 10 ganyan, ganun ang alis namin eh. Kaya saktuhan lang, pagdating namin ng Maynila, eh di na gaanong matraffic.
Okay po, yun lang mga kaibigan. Sana nakatulong sa inyo tong video na to. Kung sakali man nababiyahe kayo ng Bicol Manila, Manila to Bicol, magkaroon po kayo ng idea, lalo na sa ating mga nakamotor, na yun po ang biyahe araw para talagang kita natin lahat. Mag-ingat po tayo palagi at sana ugaliin po natin na magdasal palagi pagkatapos at bago tayo bumiyahe, kasi siya lang talaga ang tutulong sa atin sa lahat ng oras at pagkakataon. Yun lang po. Maraming maraming salamat po sa panonood. Salamat sa lahat ng sumusuporta sa akin. God bless po sa inyong lahat. Ingat po tayo sa lahat ng biyahe. Salamat muli.